Hi guys! Andito ako sa kusina. Nagluluto ako ng gulay. Ayan. Tingnan natin guys ang ating gulay. Ayan, nagluluto ako ng gulay. Ayan guys, ang ating nilulutong gulay. Pakbit. Ayan. Pakbit ang linuluto natin ng gulay. Tikman natin kung masarap. Ayos na. Bigyan natin ng konting ano, patis. Konting patis ang ating gulay para maluto na. Ang sahog nito ay hipon at saka bangus na daing. Yan. Yan. Dahil ako lang, mag-isa lang akong kakain. Kaya konti. Pasensya na kayo sa aking aso. Maingay. Maingay ang aking aso. Ayan. Konti na lang maluluto na guys ang ating linutong pakbit. Muna natin para maluto. Ayan. Paano muna natin yung ating linuluto bago natin tignan uli kung luto na talaga. Ang ingay ng aking aso. Gutom na. Yan guys. Maano. Pasensya na kayo sa aso ko. Ang ingay niya. Gutom na. Tingnan natin guys ang ating linuto uli. Ito na guys, titingnan natin ang ating linuto. Ayan, luto na. Patayin na natin ang ating stove para, ayan. Tapos na. Pwede na tayong kumain guys. Ayan, mag-aanda na tayo mamaya na guys. Thank you. Ay, eto. Luto na ang ating ulam. Ito naman, magsasaing ako ngayon para makakain na. Aga akong nagluto. Ayan. Kain tayo ng rice. Isa, isa at kalahati lang yung ano ko, sasaing ko kasi ako lang naman at saka yung mga alaga kong aso. Ayan.
Isa. Lagyan na natin ng tubig. Tubig. Isa at kalahating tubig. Punasan muna natin ang ating lagay sa rice cooker. Ito na guys, iano natin sa rice cooker. Yan. Yan, para kumain na tayo. Kakain na tayo mamaya. Okay guys, mamaya na lang pagkakain.